Lalaking naghahanap sa kanyang tunay na ina, natagpuan niya sa paboritong bake shop na palagi niyang binibisita. Napatunayan na tunay na malakas ang lukso ng dugo nang malaman ng singkwenta anyos na lalaki na ang ina na matagal na niyang hinahanap ay ang may-ari pala ng bake shop kung saan siya ay suki. Kung paano ito nangyari, alamin. Nasa edad trenta y singko anyos na ang isang lalaki mula sa South Shore, Chicago na si Vamar Hunter nang kanyang matuklasan na siya pala ay isang ampon. Sa tulong ng isang genetic genealogist na si Gabriela Vargas ay nagsimula ang paghahanap ni Hunter sa kanyang nanay. Ayon sa isang interview, sinabi ni Vargas na merong nakamatch si Hunter sa malaking genealogy company na Ancestry dot com. Dahil na rin sa tulong ng D N A sample ni Hunter ay natagpuan nila ang sesenta y siyete anyos na babae na si Lenore Lindsay na hinahanap din pala ang anak. Matapos mag-match ang dalawa, kahit na nasa recovery period pa mula sa kanyang breast cancer surgery si Lindsay, ay agad na tinawagan nito ang numero na binigay ng Ancestry dot com. Hindi naman agad nabosesan ni Lindsay na isa palang regular customer ang kausap niya sa telepono. Habang labis na pagtataka naman ang naramdaman ni Hunter nang makatanggap ng tawag mula sa Give Me Some Sugar, kung saan ay suki siya ng lemon bars. Agad naman daw nakaramdam ng koneksyon si Lindsay sa kausap nang matuklasan kung sino ito. Habang labis namang hindi makapaniwala ang anak na si Hunter. Ayon kay Lindsay, ang rason kung bakit sila nagkahiwalay ng anak ay dahil napilitan siyang ipaampun ito dahil sa mahirap na katayuan sa buhay noong disisiete anyos pa lamang siya. Samantala, nito lamang Abril ay binitiwan na ni Hunter ang kanyang trabaho para tulungan ang kanyang ina sa bake shop na balak niya namang ipamana sa kanyang anak sa tamang panahon. Ikaw, ano ang masasabi mo sa nakakabilib na kwento na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.